Delikado dahil posibleng pagmula ng sunog ang mga kableng iligal na kinokonekta sa kuryente. Kanina, nabisto ng Meralco ang mga nagja-jumper sa Maynila. Pero nakipagmatigasan ng mga residente at nakipag-agawan pa ng kable sa Meralco. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco, exclusive.
Nag-agawan ng kable ang mga residente at ang mga tauhan ng Meralco sa Intramuros, Maynila. Ang mga kableng yan kasi ang ginagamit sa pagja-jumper o yung illegal na koneksyon ng kuryente.
Nakatago na eh! Sabi ko nakatago na. Ay, nakatago na, wala na, di ba? Gago.
Kukumpiskahin dapat ng kontraktor ng Meralco ang kable para di na sila umulit. Pero ayaw itong bitawan ng mga residente. Ang lalaking ito, sinugod pang nagpuputol ng jumper. Umawat naman ang mga pulis nang mauwi sa gulo ang operasyon. Sa init ng tensyon, pati mga kapitbahay nakigulo na rin.
Bakit ganun? Unfair naman yung ginagawa nyo!
Ayon sa Meralco, nagkakaroon talaga ng tensyon kapag nagpuputol sila ng jumper. Lalo pa itong dumami ngayong tag-init. Dahil dyan, 24/7 ang operasyon nila para mabilis na matanggal ang mga illegal na koneksyon ng kuryente.
Lubhang napakadelikado kasi ito ay pwede pagsimulan ng sunog. So, ang ano pa natin, pag nag-overload yung mga ating linya, pwede rin siya maging cause na yung transformer natin ay bumigay at mag-brown out. Yung minsan mainit ulo nila kasi nga kinukuha natin yung alambre nila at maobliga ulit silang bumili ng bago.
Hindi lang sa Intramuros nagsagawa ng operasyon kontra jumper. Pati sa Santa Mesa at Tondo, nagputol ang Meralco ng mga illegal na koneksyon. Nadiskubre nilang dumaan sa bubungan ng mga kable at meron pa nga sa imburnal.
Ito yung kable ng kuryente na iligal na kinakabit sa linya ng Meralco. Bawat kable kaya makapag-supply ng 10 hanggang higit 20 na bahay. Ang ginagawa lang ng mga residente, nag-aambagan sila at makakakuha na sila ng kuryente. Mas madali daw ayon sa kanila at mas mura sa ngayon. Kaya ang ginagawa nila, kahit paulit-ulit na tinatanggal itong mga iligal na kable nito, pilit nilang binabalik.
Ayon sa mga residente, aabot ng 18,000 piso kung magpapakabit sila ng legal na koneksyon ng kuryente. Gagastos pa sila sa buwanang bill. Pero ang jumper, 100 hanggang 500 piso lang kailangan nilang pag-ambagan.
Yun nga, sana pagbigyan kami ng Meralco kasi syempre yung iba walang kakayanan, ma'am. Yung sobrang init ngayon, eh kung may ano dyan, may nag-nebulizer dyan, di natigok na.
Napipilitan lang kaming magnakaw. Sa totoo lang, matagal na kami nakikiusap na sana naman babaan. Kasi wala naman problemang maglegal kami, lalo't ako may maliit.
Ang ilan sa kanila gusto namang mag-apply pero di raw inaaprubahan lalo't kulang sila sa dokumento tulad ng titulo ng lupa. Paliwanag ng Meralco, kailangan makipag-ugnayan sa residente sa mga may-ari ng lupa. Dagdag pa nila, hindi dahilan ang kapos na budget o kakulangan sa titulo para lumabag sa batas. Ang mga legal din kasing nakakabit sa koneksyon ng kuryente ang sumasalo ng gastos dito.
Walang excuse. Kung lumabag ka sa batas, mananagot ka, and no amount of reasoning will extricate you. Tayo din yan eh, ang nagsushoulder ng mga nagnanakaw na yan, di ba? Kasi instead na gumamit sila ng legal na pamaraan through their electric meters kung saan magre-reflect yung actual usage nila and the consumption is billed every month, eh ito free of charge.
Babala ng Meralco, ang mga mahuhuling nagkakabit ng jumper ay maaaring pagmultahin ng hindi bababa sa 10,000 pesos o pagkakakulong ng hanggang 12 taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.